But you can't fool me. Unang kita ko pa lang sa'yo, alam ko na nagpapanggap ka lang. Dahil ang amoy isda, buhusan man ang pabango, aalingasaw pa rin ang lansa.
Sandali nga. Ako matagal na ako nagtitimpi sa'yo, ah. Nagpanggap lang akong class dahil inutos nila. Mahirap lang ako pero hindi ako magnanakaw. Ikaw, sino nag-utos sa'yo na magpanggap kang tao, ha? Yung pagiging amoy isda ko, hindi ko ikinahihiya yun. Yung baho ng ugali mo. Daig mo pang inuuod na laman loob ng isda.
You're in the fake social climbing.
Ah!
Oh my God!
Maswerte.
Hi!
Hi!
Hi.
How are you?
Bye!
Good, you?
Okay.
Excuse me. Your oh. Drinks. Thank you.
Hindi kami nag-aaway ng asawa ko. Hindi ba?
Happy anniversary!
Excuse us.
Hmm.
Excuse us.
Tara.
Okay, Sylvia!
Tito.
You look so pretty tonight, Iha.
You too.
Hey, thank you.
Um, where's Randy?
Randy.
Hi!
Ah, Mom, Dad, si Butch po.
Uh, good evening po. Happy anniversary.
Sinong nag-invite sa'yo?
Ako nag-imbita sa kanya.
Dad!
You look nice, Butch. Mukha kaya yatang tao ngayon.
<laughs> Mukha ka rin tao ngayon. Asal hayop nga lang.
Ria?
Come on, let's eat.
Excuse us po.
Sige, Butch. Go ahead.
Dad?
Happy anniversary.
Rance! Where have you been? I've been looking for you.
Alam mo bang ganda-ganda mo sa suot mo?
Alam mo ba ang gwapo-gwapo mo?
<laughs> Alam mo bang gusto kitang halikan?
Alam mo bang gusto ko magpahalik?
Tinay, mahal kita.
Alam mo bang mahal na mahal kita?
Akala ko hindi na mangyayari to.
Tinay, sasabihin ko na kay Mami at kay Daddy. Ma?
Tinay, pwede bang ipaliwanag mo sa akin ang ibig sabihin nito?
Alin ho?
Paano ka nagkaroon ng ganito kalaking pera sa bank account mo?
Ma, Miss Bartolome, ano ang ibig sabihin nito?
Hindi kasi ako nagbalanse ng libro. Kaya, niribisa ko ang lahat ng deposits at withdrawals. Ah, yan ho ang kulang. At yan naman ho ang personal bank account ni Tinay.
Baka nagkamali lang ho sa transaction.
Sinasabi ko na nga ba eh. Unang kita ko pa lang sa babaeng yan, tita. Duda na talaga ako.
Tao po. Ah, akong lola ni Tinay.
Sino po sila?
Tinay, sa'yo ba talaga to?
Oo, oh, pero...
Pero paano napunta sa'yo ang koleksyon ng opisina?
Uh, hindi ko alam.
Anong hindi mo alam? Umamin ka na ninakaw mo yung pera. Shame on you, magnanakaw!
Tinay?
Lola? Lola? Ano hong ginagawa niyo dito?
Eh, nag-alala kasi ako kung anong nangyayari sa'yo. Kung napapano ka na.
Sina Carmela at Junjun, oh, kamusta na?
Hindi ko na sinama si Junjun dahil kailangan siyang operahan. Wala na kasi kaming balita sa'yo mula nang huling nagpadala ka ng pera sa amin.
Yun naman pala ang dahilan eh. Kaya ang lakas ng loob mo magnakaw. But you can't fool me. Unang kita ko pa lang sa'yo, alam ko na nagpapanggap ka lang. Dahil ang amoy isda, buhusan man ang pabango, aalingasaw pa rin ang lansa.
Sandali nga. Ako matagal na ako nagtitimpi sa'yo, ah. Nagpanggap lang akong class dahil inutos nila. Mahirap lang ako pero hindi ako magnanakaw. Ikaw, sino nag-utos sino magpanggap kang tao, ha? Yung pagiging amoy isda ko, hindi ko ikinahihiya yun. Yung baho ng ugali mo. Daig mo pang inuuod na laman loob ng isda.
You're in the fake social climbing.
Oh my God!
Maswerte kaya lang inabot mo sa akin. Dahil nagpapanggap akong class. Dahil kung hindi, isang banyerang isda ay sasampal ko dyan sa pagmumukha mo. Lola, halika na.
Sylvia, iha! Sylvia, iha!
Tinay?
Luis! Lola, bilis.
Tinay, sandali!
Una na ho kayo.
Tinay, ano ba talaga nangyari?
Hindi ko alam kung... Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa'yo, Randy. Wala akong kasalanan. Hindi ko alam kung paano nangyari yan. Mahirap lang ako pero... Pero hindi ko kayang magnakaw. Alam kong mababa lang ang pinanggalingan ko pero... Pero hindi ko akalain na mas mababa pa pala sa tingin mo sa akin.
Hindi naman kita pinagbibintangan eh. Gusto ko lang naman malaman yung totoo.
Gusto mong malaman yung totoo? Ha? Gusto mong malaman yung totoo? Binago mo pagkatao ko. Inayos mo yung kilos ko. Pinilit mo ako pumasok dyan sa mundo mo. Ako naman si... Nalunod ako sa palabas na to. Napaniwala ako sa sarili ko. Na pwede ako maging katulad ninyo. Na pwede ako maging karapat-dapat para sa'yo. Na pwede mo akong mahalin. Pero hindi. Kahit na anong gawin ko, ako pa rin ako.
Tinay, mahal kita. Mahal mo rin naman ako, di ba? Bakit hindi mo ba pwede pagtagpuin yun?
Ah, tama na ba yan para magising ka? Ha? Ngayon alam na natin kung anong pangarap at kung anong totoo.
So how's the place?
Sylvia, pwede ba tayo mag-usap?
Huh? Randy, you look tense. Bakit?
Anong demonyo pumapasok sa utak mo at sineset up mo si Tinay?
Anong setup?
I checked all the transactions with the bank at umamin na rin sa akin si Missus Bartolome sa mga gimmick mo.
Well, so, what's the big deal? Alam mo, hindi ko talaga maintindihan sa'yo kung bakit ba ganun na lang kalaki ang concern mo dun sa babaeng gubat na yon.
Alam mo kung bakit? Dahil mahal ko siya. Naintindihan mo ba yon? Mahal ko siya dahil totoong tao siya. Ikaw ang asal taong gubat. Ha? Ang dapat sa'yo, dapat kinukulong ka na sa Manila Zoo. Kasama ng mga kauri mo.
How dare you! How
Dalawang bagay lang pinagsisisihan ko sa buhay ko. Ang pinakamalaking pagkakamali ko, yung nakilala kita at hindi ko naipagtanggol yung babaeng mahal ko.
Hindi mo na pwedeng i-postpone ang seminar mo sa Japan. Randy,
Opo, Dad.
kailangang ayusin mo muna ang dapat mong ayusin sa buhay mo bago ka umalis.
Wala naman po akong problema eh.
Kahit nung bata ka pa, you've never been a good liar. Ria is even a better liar than you. Kaya kung kailangan, puntahan mo si Tinay.
Huwag na po. Wala naman po siyang ninakaw na pera sa atin eh.
Hindi naman perang nawawala sa'yo kaya ka nagkakaganyan eh.
Mas mabuti pa pabayaan na lang po natin siya.
Minsan lang dumarating ang ganitong pagkakataon, Randy. Nasa sa'yo yon. Kung may gagawin ka o wala. The choice is yours. Do what you have to do. Hmm?
Dad?
Thanks.
Anytime.
Gabi na. Hindi ka pa ba magpapahinga?
Mamaya na, Hola.
Ngayon lang ulit kitang nakitang malungkot. Mula nang mamatay yung mga magulang.
La, pasensya na kayo, ha. Pasensya na kayo kung nakalimot ako.
Hindi ka dapat humingi ng tawad. Naintindihan kita.
Masyado lang ho akong nalasing sa ganda ng Maynila. Masyado kasi mabilis yung mga nangyari eh. Nawala ako. Nalula.
Lalo na sa atensyon na binuhos sa'yo ni Randy.
Ayoko nang isipin yan, La. Hindi na rin naman kami magkikita. Tinuring ko na lang na isang panaginip. Wala naman nang dapat sisihin sa nangyari. Kasalanan ko. Maling-mali. Hindi ako dapat nag-ambisyon maging isang taong hindi naman ako.
Mahal mo siya.
Mahal na mahal. Mahal na mahal.